Uy! Saan ang punta natin ngayon? Sa US? Europe? Sa Saudi? Baka sa Japan o Korea? Kahit saan man yan, kakailanganin mo ang passport. Siyempre, sa Department of Foreign Affairs o DFA yan. Pero alam nyo ba, bukod pa dyan ay may iba pang ginagawa ang DFA. Kaya kung isa kang Pilipino na nagpaplanong magtrabaho o mga ibang bayan, o kung may kakilala kang Pilipino na naninirahan sa ibang bansa, meron at merong maibibigay na suporta sa inyo ang DFA. Pero anong klaseng serbisyo nga ba yung binibigay nila? Tara, alamin natin kung gaano nyo ba kakilala ang DFA. Mabuhay mga kababayan! Ako ang host nyo ngayon sa programang magpapakilala sa atin sa Department of Foreign Affairs! Di alam ng karamihan, pero bukod sa passports at iba pang serbisyong konsular, meron pang ibang pangunahing tungkulin ng DFA. Nandiyan ang patibayan ng pambansang seguridad. Pati na rin ang masiguro ang paglago ng ating ekonomiya. At pagsasagawa ng public and cultural diplomacy. Pero ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol naman sa responsibilidad ng DFA ukol sa mga usaping pang-overseas Filipinos. Isa sa mga importanteng mandato ng DFA ay ang pagprotekta sa mga karapatan at pagsulong sa kapakanan ng mga Pilipino sa ibang bansa o Overseas Filipinos. Ang Overseas Filipinos ay hindi lamang limitado sa mga nagtatrabaho sa ibang bansa. Maging estudyante ka man, turista, at kahit ang pamilya ninyo ay matagal nang naninirahan sa ibang bansa, isa ka pa ring overseas Filipino. Sa pamamagitan ng mga konsulado at embahada ng Pilipinas, naisusulong ng DFA ang kapakanan ng ating bansa sa iba't ibang larangan ng pandaigdigang pagkilos at usaping kalakalan, seguridad, kasama na ang pagtutok sa kalagayan at pangkalahatang katayuan ng mga Pilipino. Dahil doon, maraming iba't ibang serbisyo ang DFA para makatulong sa ating mga kababayan, kahit saan man sa mundo.
Teka lang! Paano ba ako matutulungan ng mga embahada at konsulado eh may tumangay ng passport ko? Hoy!
Ang mga konsulado at embahada ng Pilipinas ang tumatayong munisipyo ng mga overseas Filipinos sa labas ng bansa. Sa tanggapan nila makakakuha ng mga mahalagang dokumento, gaya ng passport, panotaryo ng affidavit, at mga dokumento legal na gagamitin sa Pilipinas, pagpaparehistro ng kasal, panganganak, at iba pang civil registry function. Pati na rin visa para sa mga foreigners na pupuntang Pilipinas. Kaya yung mga embahada at konsulado natin, para silang guidance counselor. Maaari silang lapitan upang manghingi ng tulong at payo para sa mga suliraning kinakaharap ng mga overseas Filipinos. Makikinig sila sa mga hinaing ninyo at magbibigay ng payo kung aling ahensya ang mas makakatulong sa inyo. Pakinggan naman natin kung anong masasabi ng mga kababayan natin mula sa iba't ibang parte ng mundo tungkol sa suporta ng DFA.
Magbabakasyon lang dapat kami. Pero hindi namin inakala na lilindol ng ganong kalakas. Kaya nawala yung mga gamit tsaka passport namin. Buti na lang sa tulong ng DFA, nakauwi kami ng ligtas sa Maynila.
Never ko naramdaman na nag-iisa ako dito sa Vancouver, kahit malayo ang pamilya ko. Masigasig kasi ang Filipino community dito. At lagi din may suporta ang konsulado sa mga aktibidad namin.
Kapag nagmamahal ka, hindi ka talaga makapaghintay. Ngayon, salamat sa tulong ng embahada, kasal na kami ng hubby ko dito sa Paris! Di ba, babe?
Oh, eto pa. Meron din tayong tinatawag na Assistance to Nationals Officers. Pangunahing tungkulin nila ang tumulong sa mga overseas Filipinos na nangangailangan nito. Lahat ng Assistance to Nationals Officers ay sumasailalim ng pagsasanay para magampanan nila ng maayos ang kanilang mga tungkulin. Lalong-lalo na sa mga Pilipinong nangangailangan ng tulong. Kaya ang DFA, pati na rin ang ating mga embahada at konsulado, ay sinusuportahan din ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pamumuno ng ating mga ambassador at consuls general. Ang konseptong ito ang tinatawag na One Country Team Approach. Malaki ang kumpiyansa ng DFA sa mga Pilipino na nasa ibayong dagat. Ilang beses niyo ba nadinig sa balita ang mga kwento ng tagumpay ng ating mga kababayan sa ibang bansa? Yan ang laging ipinapaalala ng ating mga embahada at konsulado. Patuloy nating ipakita ang angking galing nating mga Pilipino at maging kanais-nais na miyembro ng lipunan saang bansa man tayo mapunta.
Kaya kung gusto mo ipakita ang iyong kakayahan sa mga dayuhan, go na ng go! Basta, tandaan, kapag susubok sa pangingibang bansa, dapat basahin din natin ang paalala na nakasulat sa likod ng passport natin. Alam niyo ba na pagdating sa bansang pupuntahan niyo, dapat makipagkita o makipag-ugnayan kayo sa pinakamalapit na embahada o konsulado ng Pilipinas? Ito ay para marehistro kayo at kontakin nila kayo kapag may emergency. Tungkol naman sa usapan ng emergency, may ipinapatupad na apat na antas ng babala o alert levels ng DFA sa panahon ng kalamidad, gera, at iba pang kaguluhan at mga di inaasahang pangyayaring nagbabanta sa buhay at kaligtasan ng mga overseas Filipino. Kung kakailanganing lumikas, tumutulong ang DFA para agarang makauwi at mailigtas ang mga Pilipino sa labas ng bansa. Pinangungunahan din ng DFA ang mga negosasyon, pakikipag-usap, at pagkakasa ng iba't ibang kasunduan sa ibang bansa para maisulong at mapangalagaan ang mga overseas Filipinos. Kasama sa mga negosasyon at kasunduang inaayos at pinagtitibay ng DFA sa pakikipagtulungan sa iba pang ahensya ng pamahalaan ay ang mga tinatawag na Bilateral Labor Agreements. Sa mga kasunduang ito, nakalatag ang mga alituntunin para sa patas, maayos, at maunlad na paglahok ng ating mga overseas Filipinos sa sari-saring industriya at pagtatrabaho sa ibang bansa. Pati na rin ang karapatan at benepisyo ng mga overseas Filipinos. Parang exciting ata magtrabaho sa DFA, ano? Ikaw, gusto mo rin ba? Kapag meron pa kayong gustong alamin, pwede niyong bisitahin ang website at social media accounts ng DFA. Meron at meron pa tayong matutuklasan sa DFA. Kaya panoorin niyo rin ang ibang videos namin. Muli, ako si Elijah Canlas. Mabuhay sa inyong lahat. Hanggang sa muli, mga manonood ng Ang DFA, Kilalanin.